Tanggap ng mga taong malalapit, Mygz Molino, Rose Ann ang siguradong mauuwi sa relasyon. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Parang teenagers nga ang dating ni Mygz Molino ang at Rose Ann sa ligawan serye nila. Hindi naman lihim pa ang pagkakaibigan nila ni Mygz Molino at Rose Ann. At sa mga kwentong nakakarating sa amin, talagang kinikilig nga ang mga malalapit sa kanila habang nagtatagal ang panliligaw ng charity blogger kay Rose Ann. At tanggap nga si Rose Ann ng mga taong malalapit kay Mygz Molino. Ang chika nga, naniniwala ang mga taong malalapit sa kanila na sa relasyon mauuwi ang panliligaw ni Mygz Molino kay Rose Ann. Ang bongga, ha? Eh si Rose naman daw kasi ay ramdam na ramdam ang sincerity ng panliligaw sa kanya ni Mygz Molino. Sincere talaga si Mygz Molino. Humaharap siya kahit sa mga kaibigan ni Rose Ann. Kahit sa kanila pinararamdam niya na sincere siya sa ginagawa niyang panliligaw kay Rose Ann. Yung friends nga ni Rose Ann kinikilig din. Parang sila mismo, eh. Kumbinsidong bagay sina Rose Ann at Mygz Molino, say ng ibang tagahanga ng dalawa. Naniniwala rin ang ibang tagahanga ni na Mygz Molino at Rose Ann na mauuwi sa relasyon ang panliligaw ni Mygz kay Rose Ann. At sabi pa nito, I'm sure kapag sila na talaga, magiging open sila sa relationship nila. Walang rason para itago nila iyon.
Samantala, Mygz Molino on ex-friend, wife wife Mola, hanggang sa huli si Mahal Peren walang iba. Walang nakikitang dahilan si Mygz Molino para mag-usap pa sila ng ex-friend na si Mahal, dahil si Mahal ay sumakabilang buhay na maliban na lamang kung ito'y para sa kanyang pagmamahal kay Mahal. Ito ang pahayag ni Mygz Molino, okay na rin na mag-remain kami na ganun, buhay ko ngayon. Pero pagdating sa pagmamahal ko kay Mahal wag ninyon questionin, hindi pere nawawala ganoon pere naman. Ang kaibahan lang naman sa ngayon ay wala na siya pero nandito pere naman sa siya sa puso ko. Walang reason para pag-usap, seryosong tugon ni Mygz Molino. Aminado si Mygz Molino na hindi niya nagustuhan ang mga sinabi ni ng mga tao laban sa kanya. Matatandaang sinabi ni Mygz Molino na walang makakapalit kay Mahal sa buhay ni Mygz Molino at ito yung tinatandaan ng kanyang mga tagahanga. Kasi sa mga kumakalat ngayon na balita ay na nagkaroon di umano ng affair si Mygz Molino kay Rose Ann. Inulit ni Mygz Molino ang akusasyon niya kay Rose Ann na wala silang relasyon at magkaibigan lang daw sila nito. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.